Nakabox ba yan? Parang ang hirap pa buksan ng... Umalis ka dyan. Siopaw, hindi sa'yo yan. Hindi lang ko nila. Wait lang. Pause muna. Talagang gusto mo laging nakadikit siopaw, no? Pau-pau, hindi sa'yo yan. Parang cake na red ribbon ang kulay.
Pau Pau. Wow. Para kay Accel lang. Ay, kay Sho. Haba lang to.
Sa kanila na lang.
Sana mahiyang. Hypoallergenic to ba eh?
Sabi.
Bagong pagkain ng mga aso. Dalawang flavor. Kain ka na, Choco? Choco, kakain ka niyan? Dami nyo ng wet food. Aside sa holistic, meron na kayong ganyan. Excited? Excited? Ay, excited. Yung mukhang karton, oh. Kahit na masikip siya, ikakasyahin niya sarili niya. Ay, oh, ayan, nahulog. <laughs> Yan, karton pa more. Dami. Sana magtagal-tagal naman sa inyo yan. Lamb. Yan, pagkain ni Haba. Pagkain ni Haba, bago na. Puro hypoallergenic.
Putang ina to
Haba. Daming gamot ni Haba ba. Daming gamot. Yan lang.
Hindi na pa inabot ako hanggang upang.
Mahulog ka. Ito yung vaccine card na iwanan ko dyan. Sana kasi ng gamot yung aso ko eh. Ito yung vaccine card na iwanan ko dyan.
Ba't nandiyan kayong lahat? Ha? Di ba bawal na kayo sa chimken? Wala nang chimken. Wala na rin kayong cheat day. Hmm? Alam niyo kung bakit? Ang mahal ng paggamot ni Haba. Sisihin niyo si Haba. <laughs> Tim-tim, sisihin mo si Haba. Mahal ang gamutan niya. Kaya wala nang treat, wala nang chimken. Tandaan nyo, wala nang chimken. Ganda ng mata ni Clover, oh. Ang hahaba ng pilik mata, oh. Wala nang chimken, Pungging. Walang treat na chimken. Wala, Haba. Oh, ayan oh, may dumi pa yung bibig mo ng gamot. <laughs> Wala. Walang chimken. Wala kayong treats. Wala, lahat, wala. Tandaan nyo ha, wala nang chimken mula ngayon. Kasalanan niya ni Haba kasi nagkaroon siya ng allergy sa manok. Kahit twice a day, nagkaka-allergy pa. Kaya wala na, wala nang chimken ha. Tandaan nyo, walang chimken. Walang chimken. Burado na yung chimken dito sa bahay. Pati si Mama hindi na rin kakain ng chimken. Tandaan niyo ha, mag-a-adjust na si Mama, hindi na kakain ng chimken. Sad? Sad? Sad yan? Uy, iiyak na si Itim, walang chimken. Oh, pula na ang eyes. Ay, ay, iiyak na ang Itim-tim, walang chimken. Yan, sisihin mo si Haba. Sisihin mo si Haba, kaya walang chimken. Nag-usap na tayo, wala nang chimken mula ngayon. Dahil nga bawal na ng chimken. Kahit yung bulinggit na yan, yung tiyanak na yan, Choco, kasama ka ba sa meeting? <laughs> Hindi na kayo kakain ng chimken. Ha? Nagmi-meeting tayo ngayon para maintindihan nyo na bawal ang chimken. So, sa mga nagpapakain ng manok guys, himayin po natin at huwag nating samahan ng buto. Kasi ang buto po ay sumasabit yan sa tiyan at magko-cause yan ng pagdurugo sa loob ng tiyan nila na maaari nilang ikamatay. Ako po ay hinihimay ko ang manok, kaso nga lang nagka-allergy itong si Haba. Yan. Kaya sobrang lungkot niya ngayon dahil di na siya kakain ng manok. So, ito na ang kanyang diet. Lahat sila damay-damay na. Yan.
Bagong bili yan. Puro hypoallergenic yan lahat. Kasi wala yan manok. <laughs> Iyan guys, para makatipid-tipid naman, isasabay ko yan sa kanilang holistic. Ito. Kasi ang holistic ay hypoallergenic yan. Yan. Yung mga pinapadeliver kong holistic. Yan na ang diet ninyo, ha? Wala nang chicken. Entiendes? Entiendes, haba? Sobrang lungkot mo, ah. Ang lulungkot nyo, ah. Bakit? Sa chicken lang ba kayo nabubuhay? Hmm? May beef pa naman, may pork. Ah, hindi. Paborito mo talaga yung chicken, haba. Haba, kahit anong pagmumukmok mo, wala, hindi ka kakain ng manok dahil magastos, magkasakit. Hmm? Ang ipon natin ay nababawasan dahil magastos ka. Diba? Itim? Ay, si Choco. Walang nakikinig sa akin. Basta parang naiintindihan nila na pag walang chicken, wala. Ayaw nilang makinig. Dahil may nagre-rebelde, guys. May nagre-rebelde. Alam mo na kung sino ang umihi dito. Merong umihi dito, oh. Yan. So, syempre, alam na natin kung sino ang umihi dyan. Ayun, oh. Ikaw. Ikaw na naman umihi doon. Bakit ka lagi doon umiihi? Kahit magwiwi ka pa kahit saan-saan, walang chicken, di kita bibigyan. Dahil bawal na sa inyong lahat. Ayan. Kita nyo? Yan lang kayo. Ayan, makulimlim na naman ang panahon. So, ayon, nag-aklas sila sa meeting. Si Ponggingging ay hindi umattend sa meeting natin. So, alam na this. Hindi siya sang-ayon na wala siyang chicken kasi hindi naman daw siya allergy. So, andun siya sa kulungan, guys. O, anong gagawin natin kay Ponggingging? Dahil rebellious si Ponggingging. Nagre-rebelde si Ponggingging, haba. Anong gagawin natin sa kanya? Kahit ito, hindi natin siya bibigyan. Kibble lang sa kanya, yung holistic lang, no? Hindi natin siya bibigyan ito. <laughs> Ikaw din, ayaw mo rin? Wala ka, hindi ka kakain. Ha? Nakikichismis ka na naman agad, may meeting pa nga tayo eh. Oh, anong gagawin natin kay Pungging? Ah, wag pakainin. <laughs> Wag natin pakainin. Ay, kawawa naman pag di natin pinakain, baby. Kawawa naman yun si Ponggingging. Ano ka ba? Mabigat ka, hindi na kita kayang buhatin. Sobrang laki mo na. So, yun lang. Dahil nagpapagaling pa nga si Haba, medyo may konti-konti pa siyang kamot-kamot.
So, wala muna talagang chimken. Kahit magsipagrebelde silang lahat. Kahit na umiyak-iyak pa sila. Ayun si Choco, oh. Nandun nagwawala. Kahol ng kahol. Choco! Sino na naman yung inaabang-abangan mo dyan? Nagkanda. Pulupulupot pa yung kanyang paa sa kanyang damit. <laughs> Oh, ayan. Tapos na ang ating meeting, ha? Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.